Ay, ang bahay ko! Ako magtatanong, sino ka?
Eh, matagal na ako rito kay Aling.
Matagal, ngayon ko lang kita nakita.
Grabe naman to. Parang,
Lumayas ka, dalhin mo na lahat yan, ha? Sino sino may-ari yan?
parang di ata makakatulog. Kumarap pa kayo sa mukha ko. Nakita niyo wala pa ngayon. Eh, hindi ko naman kayo kilala.
Papakina ka.
Tapos eh, aray ko, aray ko, aray ko. Kuya, meron pa dito isa, bakante. Ito, dito, maluwag.
O boss, mamaya na boss ha. Mamaya na ba?
Hoy! Ba't pinaparadahan mo ito dito? Harapan ng bahay ko yan, ba't nagpaparada ka dyan?
Buta na masama yan.
Ang meaning kasi ba, ginawang parking lot yan?
Eh, taga saan ba kayo?
Bakit tayo ng bahay ko?
Matagal na ako nagpa-parking dito, te.
Tataktan? Matagal ka nagpa-parking, hindi mo na alala may nakatira dyan sa harap. Ginawang parkingan to at nagpapabayad ka pa.
Eh, bakit lupa niyo ba to?
O bakit ginagawa?
Oh, wala naman pala eh. Oh, eh, pwede lang magpa-parking dito eh.
Hindi ka pwede mag-parking dyan dahil may bahay dyan.
Paano hindi nakakasikwenta na ako? Dami nagparking oh.
Wala pa kaya, parking na dyan.
Oh, ang galing ah. Para kayong ano, taga rito ba kayo?
O bakit? Kami mo to? Doktor, taga rito ako, bakit?
Hindi naman kayo taga rito, te. Ano ko?
Huwag kang makalakal dyan. Ha? Dahil hindi ka taga rito.
Sino ba to?
Tanggalin mo yan dyan. Lahat yan ang pinaparkingan mo. Ikaw kumikita.
Eh, inintay ko nga yung mga ano eh. Siyempre, hintayin ko muna yung mga bayad bago.
Ikaw kumikita ako. Hindi naman sa tapat ng bahay ko yan.
May kasalanan ko ba eh, bago lipat na kayo dyan ah.
Oy, ano ba lumipat? Ikaw bago sa rito.
Eh, bakit? Hindi ko, aray ko.
Manahimik ka. Ha? Lumayas ka.
Talagang buhay ito.
Tanggalin mo lahat dito yan.
Eh, paano ko tatagal? Wala nga yung driver eh.
Maglayas mo na yan.
Walang nga ito, sakit ah.
Tumanggap ka ng pera. Samantala kami na sakit, hindi kami nagpapabayad.
Hanggang dito pa naman, meron pa rin mga chismosa.
Hoy, hindi kami pupunta.
Walang yung buhay ito.
Lumayas ka.
Eh, paano yung hanap buhay ko to eh? Matagal na ako nandito.
Hindi mo alam mo yan. Tanggalin mo yan dyan.
Ano ba to eh? Ngayon ko na nakita to eh.
Ano ba mo to? Ay, ang bahay ko. Ako magtatanong, sino ka?
Eh, matagal na ako rito kay Aling.
Matagal, ngayon ko lang kita nakita.
Grabe naman to. Parang,
Lumayas ka, dalhin mo na lahat yan, ha? Sino sino may-ari yan?
parang di ata makakatulog. Kumarap pa kayo sa mukha ko. Nakita niyo wala pa ngayon. Eh, hindi ko naman kayo kasi ko ito pala ako.
Papakina ka.
Tapos eh, aray ko, aray ko.
Sino ka? Ha?
Ay, wala yung buhay ito eh.
Lumayas ka!
Wala kayo sa inyo yun.
Tanggalin mo lahat ng pinapama.
Wala kayo dyan eh.
Ano sa akin? Ha? Tarantado ka! Nagpaparka rito, ikaw kumikita ako, hindi! Gago! Animal ka!